Ayun, nag-uumpisa na rin doon. Ayan, lalagpas na ang ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Hanggang dito pa yung gagawin na mga shops. Naka-elevated na walkway
O view deck.
Wipe out ang mga graffiti. Ito na, nakatanim na yung mga puno dun sa ilalim. Ilalagay pa ng mga bricks.
Ito yung mga iba't ibang klase ng halamang itatanim.
Ito pa, oh, binababa yung mga halaman. Mas maganda para mas malamig. Dito ilalagay yung mga halaman. Ayan. Kung pampalamig ng paligid. Saka pansalag na rin ng alikabok. Ang dami pang ginagawa. Ayan, may mga bougainvilleas na. Iba't ibang klaseng halaman ang itatanim. Ayan. Ayan, oh. Nabubuo na.
Ito na siguro yung pinakaharapan.
Ayan. Ayan, nakapwesto na yung mga ano to, mga lampos. Ang taas na itong mga palm tree. Hanggang dito lang muna tayo. Ayun pa, oh. Dito hollow blocks na. Ayan. Ayan tayo. Ah, napakarami pa.
Mga 4 hanggang 5 baitang pa ng hollow blocks, kumpleto na. Pader. Ayan, hanggang dito na yung mga lamppost.
Medyo magkakalayo na.
Umabot na dito. Ayan. Nandun na. Lamppost. Ayun. Ayan. Go-forma ng ano doon, ng railings. Ayan. Ang dami na namang mga ano dito. Bote ng soft drinks at mga ano to, milkshakes.
Alam nila siguro merong mga naglilinis. Kaya tapon lang ng tapon.
Ito. Ayun, nag-uumpisa na rin doon. Ayan, lalagpas na ng ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ito. Napakainit uli ngayon. Buti na lang may konting hangin.
Ayun na yung viewing deck.
Ito.
Ayan, magkakalayo na yung mga lamppost. Ito yung mga iba't ibang klase ng halamang itatanim.
Modern jeep na dumadaan. Ito na. May siwang pa siya sa ilalim. Baka bahala nyo pag hindi ito nakasarado. Pa, may mga ilalagay na doon.
Ayun. Nalinis na rin dito. Wipe out ang mga graffiti. Vandal.
Nagkabilaan dati yung mga graffitis dito, vandals.
Ayun. Ito na, nakatanim na yung mga puno. Dun sa ilalim. Ilalagay pa ng mga bricks. Mga rebar. Ayan. Ayan, lalagyan pa ng ano to, ng ilaw. Ayan. Nakatanim na, naka-landscape na. Ganyan naman talaga dapat ano, pati yung ilalim ng tulay maayos din, saka yung ilalim ng mga flyover. Ayun na, nandun na. Ito, naglalagay na ng mga scaffoldings. Dito, lulusot. Ayun, daming mga water hyacinths nila. Nasalag na mga trash booms. Anyway, wala namang amoy. Hindi naman siya masangsang. Layo pa, hanggang dun pa sa Baseco, hanggang sa Manila Bay na. Yan. Yeah. Thank you for watching po ulit. Hindi pong kalimutan ayun, nawala na yung mga kawad ng kuryente dito. Nakuha na. Ayan. Salamat. Ito pa yung mga spaghetti wires. Ayan. Wala na yung mga nakapark dito sa Jones Bridge. Yan. Nagbabaha pala. Ilalim hanggang ngayon. Ibig sabihin, ang taas pa ng tubig ng Ilog Pasig. Nandun na. Lamppost. Ayun.
Nagpo-forma ng ano doon, ng railings. Ito, merong float ang Ilocos Sur ng Cry of Candon. Ito. Ayan. Republika Filipina, Katipunan. Mga ano to, gawa sa abaka, saka kawayan. Ganyan. Meron din galing pa ng ano, Province of Cebu, 3 de Abril. Ayan, mamayang ano pa to, hapon pa to, hanggang gabi. Ito, lalawigan ng ano to, ng Cavite. Yung float na to. Ito pa sa Sulu. Lowering of the Spanish flag in Jolo, Sulu. Nakalagay. Ayun, Battle of Alapan naman to. Padala ng lalawigan ng Cavite. Yung mga ano pa, oh, Sagwan. Siege of Baler. Amistad Duradera. Dami. Hanggang doon pa pala. Ang dami pa. Negros to. Oh, bayan, no? Republica de Negros.
May kabayo pa. O, laki kabayo, oh. Malolos Congress.
Ayun pa, may puting kabayo dun, oh. Ayun, puting kabayo, oh.
Ito. Yan. Malolos Congress. 15 September 1898, inauguration of the first Philippine Republic. Yan. Yun ano naman to, 23 January 1899. Magkaiba pa yung sa ano, no, sa Malolos Congress at sa inauguration of the first Philippine Republic. Yan.
Itong float na to, padala naman ng Supreme Court.
Oh, ganda. Lagay. Department of Foreign Affairs ang gumawa dito. Ayan. Ito sa ano na to, Malacanang na. Ayan. Ganda. Ikutan natin. The Office of the President of the Philippines na. Ito pa. Ito mga banig. Ayan. Sa ano to, no? Mga sawali. Balangay ito. Pero yung totoong balangay nandun sa may nakadaong sa may Manila Yacht Club. Ito, nasa Roxas Boulevard naman tayo. Ayan. Nasa kaliwa natin ang Rizal Park. Ang ganda dito. Naka-landscape. Kaya ang ganda tingnan. Sana all ka uli, mga kabayan. Ganda. Ang lapad ng daanan.
Doon naman tayo sa Rizal Park. Yung President Joseph Estrada naman ang nagpagawa nitong monumento, ang Clock Tower. Ayun, ang daming mga Girl Scouts at Boy Scouts.